Insights pa rin tungkol sa problema ito.
Magandang umaga po. Ito ho eh, ano eh, parang replay eh. Yung nangyayari na pagsasubdivide ng ating mga kababayan dito sa Maragondon. Kasi hindi ho ito maaaring maitama ng pagano na lang. Eh, natural na yung barangay hindi papayag kung walang ah, subdivision plan at saka walang tinatawag na approved plan.
Nagse nag ah, nagse-session pa kami, nagse-session pa. Ah, ah, after, after, ah, tawagan kita.
Eh, tina- tinalakay na ho ito noong isang taon pa eh, dyan sa Upland.
Ah, okay, sige, sige, okay.
Eh, dito naman ngayon sa ating baryo sa San Miguel, ganyan din nangyayari. Kasi wala akong kalsada, walang walang kanal. Eh, natural lamang na hindi magagawa yung kanal at kalsada dahil yung lupa na ibinenta at nilote, eh, walang permit. At ah, kasalukuyan nga ay meron tayong moratorium ng mga lupang sakahan, ay bawal hong galawin. Bawal gawing residential o ano mga ibang classification ng lupa hanggang twenty twenty-eight. Kaya yung reklamo nyo na yung patubig na irrigation ay pumupunta doon sa lupa na inyong binili, hindi ho magagawa yun, hindi ho gagawin ng N I A yun, ng irrigation. Dahil yung lupang yun ay kasalukuyan, lupang sakahan pa rin. Ngayon,
Pero yun namang irrigation na sinasabi, wala namang, hindi naman yung issue dito eh.
Walang kinalaman.
Ano na, wala nang kinalaman. Matagal ng ano yun, walang kinalaman.
Dito takbo niya.
Basta ang pinaka-main ng ano nito, yung may-ari ay kung mag-ano ng drainage. Kasi ang mga tao gusto na magtayo.
opo, kaya hindi,
Ay sabi ko naman dito, ay kung payagan mong magtayo, ay di, mangyayari nun, ay kanya-kanya, bahala ka na kung saan ka
Kanya-kanyang gawa ng
Ah,
bababa.
drainage.
Hindi nga sila pwede
hindi ho magagawa yung,
Wala naman lalagyan ng drainage kasi palibot ng may-ari ng lupa.
magtayo dahil nasa moratorium. Nasa yung entrance sa nanunungkulan.
Ah,
hindi po magagawa yung drainage kasi wala hong plano eh.
Nanunungkulan yung entrance nila.
O kaya nga, ah, wala, wala.
Wala hong approved plan, walang subdivision plan.
Pag nanunungkulan,
Kaya ang mangyayari ho talagang bitin.
di kalsada yan, wala na yan.
Kaya dapat eh yung mga developer natin sumunod doon sa panuntunan.
Ito malaki naman yung
Mga three meters lang yun.
Ilang metro?
Yun lang ho, Mister Chairman.
Maraming salamat, Honorable Regan.
Six, six, three meters.